Usap ang kailangan natin. Ano yan? Ang bayaran ng
Peace talks, ituloy! Peace talks, ituloy! Peace talks, ituloy! Peace talks, ituloy! Peace talks, ituloy!
hindi ko naintindihan. Ah, maghanap kayo ng maganda dyan, magharap sa akin. Bakit ituloy ang peace talks, yan ang gusto ninyo? Eh, siyempre, inambos ninyo ako, anong gusto mo? Oh, paano kayo mag-peace talks kung napatay ako? Ay, sira ulo mo. Ituloy-tuloy tapos patayin ninyo ako. Sino ang kausap ninyo? Kaya nga, huwag kayo magpapainit. Basta, isabi ko muna sa lahat sa representante. Hindi ko mo kayo mausap lahat. Usap kami, makinig kayo sa kanilang sagot. Yun. Kausap mo, peace talks, peace talks dyan, tapos wag na nasali yung sakyan ko. Sino ang kausap ng peace talk? Yung kaluluwa ko. Oh, ilan, ilan na ang napalaya ko? When was the last time? Last week, sampo. Palayain ko lahat. Maghintay kayo. Hindi lang ano, ano yan, automatic. Bakit? Papayag agad ang militar. Papayag agad ang mga korte. Sabi ko, pero ilan ang na-release ko sa inyo? Nandyan sa labas. Ano, ano na? Oh, hindi, hindi ako may-ari ng gobyerno. Kaya pati nga kayo dito na, kay kayo, sabi niyo, kayo may-ari ng gobyerno. Kita mo. Hindi ako ang may-ari ng gobyerno. Hindi ako basta-basta na pag na-presidente ako, sa sunod at ang gusto ninyo. Huwag ba akong ganunin, dumaan ako dyan. Kagaya rin sa inyo. Uh, tatanungin mo si Sison. Isa rin akong sigit, uh, alam, alam ko yan, galing ako dyan.